So good morning uh, once again at uh, nandito na tayo sa ating uh, pinapatayong uh, bahay ng ano no, gagawin nating uh, ano uh, brooding ano breeding ano uh, breeding house, no. Uh, i-update ko kayo dahil uh, hindi ako nakapagkuha ng video nung uh, ipinatayo ko yung poste-poste, no. At nai-upload ko na rin yung uh, paghahakot namin dito at uh, salamat naman, no. Medyo tinanghali na dahil kinuber ko pa yung uh, pagpapatubig doon sa may palayan. So ito po, no. Uh, good morning uh, once again at uh, ito yung trabaho natin. Ito yung mga gamit ko. Meron na akong mga gamit dito. At uh, meron akong uh, lagare at saka martilyo. Nakatayo na itong uh, mga poste-poste, no. Yan, at uh, tingnan po ninyo, no. At uh, okay na, nakatayo na. So bibiyakin ko ito, itong uh, mga kawayan dito. Dahil nga ito yung gagamitin ko para dyan sa itaas. So po ng uh, paraan ng uh, pagtitipid ay uh, ginagawa natin. Uh, kahapon lang to hinakot. So napatayo na kaagad ito mga poste. Di pa ako nakabili ng yero, pero uh, titingnan ko kung uh, sisitap ko lahat uh, muna sa itaas, no, para mabibilang ko kung ilang yero yung kakailanganin ko. Para isang lakad lang dahil nga medyo malayo pa yung uh, pagbibilya natin ng uh, materyales na kagaya ng mga yero. So unahin muna natin isi-sit up to para tuloy-tuloy na, no? Tuloy-tuloy na yung ating uh, pag uh, ano na ito, pagtatrabaho. So yan po, no, samahan niyo ako at uh, magbibiyak ako ng kawayan ngayon. So wala pa yung mga kasama ko na tumutulong sa akin. So maring tulog pa, <laughs> alam na. Oh, tayo naman magang-maga pa at uh, nasanay tayo sa Maynila, no, na magpe-prepare na ang pagtatrabaho, no. So ngayon, uh, ito naman yung ano, nasanayan natin na magang-maga pa ay uh, uh, tayo gising na. So ito po, no, at uh, bibiyakin ko ito mga kawayan, no. Ito. So kukunin ko, uh, sinukat ko na ito ng uh, twelve feet. Kasi hindi natin pwedeng kunin na ganun kahaba dahil nga ganun pa man, no, grabe na rin kabigat at uh, napakalayo ng pagkukuhanan pa. So ililipat ko lang dito para medyo malimlim, no? So puro twelve feet itong uh, sukat ko dito. So bibiyakin ko ito ng uh, isa-isa. So, Yan. Puro twelve feet to lahat. Ha? Ang uh, kawayan na ito. So yan. So ngayon, kukuha tayo ng ano, ito yung uh, kailangan, no? Kukuha tayo ng pamukpok. So mabigat ito. Dito tayo sa medyo maliit. Yan.
So ngayon, no, update ko kayo pag nabiyak ko na ito lahat. So pinapakita ko lang yung uh, aking pamamaraan uh, paggamit nitong kawayan. No, kanya-kanya namang uh, ano no, disclaimer lang. So ako wala pa naman akong uh, ina-adapt ko pa lang yung dati kong uh, ginagawa. Pero sa ngayon, ito na, uh, nagagapi ka na to. Uh, ngayon, uh, yung uh, sarili pa lang uh, diskarte yung aking ginagawa, no? Pero yung mga sa mga magagaling, hindi pa natin alam, disclaimer lang. At uh, ang pinapakita ko lang yung uh, aking uh, pamamaraan. So ito, biyak na, no? Uh, kaya naman binibiyak yan dahil masyadong malaki yung kawayan. So kailangan hatiin ng uh, ano para magamit rin yung ano. So yan po, i-update ko kayo pag uh, ito ay matapos na, ha? Uh, namin biyakin at uh, mag-aakyat na kami dyan. So, so yan na, no? Uh, mabilis lang itong uh, putol ko, yung pinsan ko. So talagang uh, sanay sila sa trabaho kagaya ngayon, uh, eh, tayo naman. So kanya-kanyang diskarte lang, oh. Mabilisan silang ano. So automatic na, na nakakalahati na kagad, no? Pag uh, uh, banda na dito, so ano yun na niya, no? Hihilahin na. Ate kayong kaka kamo. Ah. Ayun, ang bilis, no, di ba? Bilis na pamamaraan. O, isa na lang ang natira dito.
Steady camera man. Steady ha.
Ah, ito na, sige namin ko na. Ah.
Yan ko
Sige namin mo video.
Uy.
Ah. So ito na at uh, magli-level kami kahit papaano, no? Kahit walang level hose. So gagamitan na lang namin ng uh, ano, level bar dahil uh, malayo pa, wala tayong mahiraman ng level hose dito. May kalayuan pa yung ano. Okay, ito eh, dato eh. Sampaan ta. No? So ito na, no? Ito na, bahay na bahay na. Kaya naman na uh, hindi pa ako bumili ng yero para mabilang natin kung uh, ilan yung uh, magagamit natin na yero dito, no? So pero sukat nito, ang uh, bibiling ko di dose. Yung uh, pieces na lang kung ilan. So, at uh, sana no, matibay ito. Saka subi ka ko na data. Sige na. Ano? Taliin kayo niya. Yan,
Eh, bendang kali ini.
Ah, nambasa ko na, nambasa nilibilan ta namba. Kataring ka. Alo tar kang ka kuana. Ah, siya tama na ni.
Tuloy ko kay tuloy ko na ta. Tindagan ka. Uh, para hindi hindi ka pa saligin ng kaya ko na bina. Pakakuanta. So, yan po, no? At uh, uh, dito na naman tayo kukuha. So, kukuha natin yung uh, level niyan, no? Dahil nga wala tayong level hose. So, lever bar na lang ang gagamitin natin.
Kaya kulang na. Ko gata sama.
Oy. Apa ka ba? Basta mo na.
Aku kita. Oh. Oh, beda dan.
Napuso ka? Baka pa na. So, yan na yan, no? Uh, inakyat na dyan yung uh, tansi. Tingnan natin yung uh, level ng ano. Dahil nga, kuha rin tayo ng otso dito. Ugay, tatang ka. Makakataman, duwata sana.
Hmm.
Ah, katang ka sa ako na matidto. Bagay.
Ito dapat nga sa'yo, mama.
Tuluti ka. Ito, ha? Ah, tal, sa baba naman tayo babagsak. Ah, itong kwata. Hindi ko babagwa na. Tumbuka ko na. Arson. Nani? Oh, hindi otso ni na.
Yay.
Nay, panambuhay. Hindi kay pusin na kay kuha na.
Eh, may pera dito na singkwenta.
Ay, oo nga pala, no. Masubra na yung pera natin. Kabari, sikiyaw na.
Hindi to, panumbo.
Na, na, ani, panambuhay.
Hindi.
Ingay na eh. Ingay ka sa sa kanin ko na baliw. Ito eh. Baliw ka siya niya.
Hindi panumbo.
Mana ke?
Ay, kaya magabak na. Galing niya.
Ay tama tayo sa baba.
Hmm.
Mami dyan na kaya kaya bakasandang.
Ah, tiga kembali. Ano ka ba sa tinalian ka ni ba? Basa ni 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 tali. Nagabas ko amba. Ocho. Ang bawa taman sa lupa. Lupa. Ocho. Ako.
Sige po na papagapon.
Hindi ocho ni.
One. Ito pa na. Eight feet.
Ah.
Nuibi. Ito pa na.
Ocho bo. Baba karato pa.
Baba.
Nagabagadyal samba.
Sige, baba kita lihat. Sige, baba. Ah, diba?
Hindi ocho.
Ah.
May babang kita lihat sampai ocho. Andi ka pa? Saya kira kuana di kena kuana ini. Sama na limibil siapa ya?
Ya dulu mana mana.
Kadujungi kuana.
Enggak, mau belu pang.
Omba, uh, final kami na ba? Lu tika di ka kuana na kaya mababay na ba lupasan. Wera libilan yan yang ba? Ah.
Balik siya kamu cuy.
Hmm. Bali sa mana kinapos siya. Ngayon to ka kinapos siya. Ini mana mababay palasan ni ang konan.
Hmm.
Omba.
Sabi ini kalau siapa mah.
Ko pa ni kapagata pun kono. Streamline.
Ah, streamline.
Ana dapat siya mababa si si city ka bu si.
Di siya siya ocho isani city.
Nduko mai kwa eh.
Ah, ka para igatolun. Mababa ni igasan ni mikasan kaya umpang siya ige.
Ya pakat
Na siya kasangulan ni. Anong ba tatawa namin kay kuana kay ustaja.
Oh.
Ika kembali ka, buka kembali.
Mana pa maka mambe sa utso city si.
Nyaba, nyaba cuy.
Hindi ocho.
Baba ka.
Ang pambay ocho.
Hmm.
Kaya di mababa may lupasa.
Ambil cuy.
Ah, mababa lupasa.
Naba naba.
Polisi ka mana pakai me damang ka takai ka samba. Takai kalau mibil tadi sa sa isa utso. Takai kalau mibil.
Di uh, fix nggak marato ka lutay temone. Temuan ta sa luka isig kita ini. Ngat ka. Isig kita ini. Nakakuha na, may luti ka. Ah, umba.
Nah, hamba balik baik itu mah.
Ilain talo isa luka. Isig kita ini.
Sambian mere ke palo.
Ha?
Sambian na mere.
Da pala usta.
Zambian misalnya itu siapa?
Ha?
Ay, kung kita sini.
Wah, Papa Jambian.
Ya mabo mam. Zambian sih.
Nda.
Papa Jambian ini palaw sa sani.
Ini baik punduan ka apa?
Ana padur na ito na.
Ini solo.
Hmm.
Kang kano. Kaya nang masuna ka Zambia ba?
Mababa, mababa muna anda ini.
Kagila anan nuibia tinabar ko anan jis. Nakumajugi man sa may ito.
Ma, nami mababa.
Zambian sana kaya mabo itu.
Anto'y barato sa walay rato. Sa kuna, to sa pintuan na, to sa luka pintuan.
So ayan po, at uh, palitan natin tong uh, isang uh, ano, uh, poste, kinapos. So nagkabaliktad sila. No? So yung dapat na dito, kasi streamline tong uh, ano natin, diyan yung pababa niya.
Nani kay? Mama. Ini eh, mama kami kami. Bata katagi.
otso tayo, kukuha tayo ng otso dito. So dito na naman ng site, yung uh, pa-slanting niya. So yan po, update ko kayo pag uh, nakabit na. Salamat.